Posibleng magbago raw ang pananaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa issue ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na may kaugnayan sa International Criminal Court. Pahayag ito ni dating Presidential Advisor for Political Affairs na si Ronald Llamas sa panayam ng Politiscoop kasunod ng patuloy na pagbabanta ni Duterte kay Marcos. Ayon kay Llamas, seditious o posibleng magdulot ng gulo ang isinusulong ni Digong na secession o pagkalas ng Mindanao sa Pilipinas. Kaya malaki ang tsansang mapaisip si Marcos na totoo ang mga pagbabanta ng dating presidente sa kanya at biglang kumambyo sa unang pananaw sa pagpasok ng ICC sa bansa.
Pwede magbago ng posisyon overnight, di ba?
Mhm.
Sabihin lang niya, ay, dati sinabi ko na hindi namin papayagan. Ngayon, pwede nang pumasok. Pwede nang pumasok, pero hindi namin tutulungan.
Hmm.
Eh baka pwede naman magbago yon.
Mm.
Lalo na kung ang threat na papasok na ICC ay imamassacre sila.
Oo.